Mga pamilyang nasunugan sa barangay Saint Peter sa Quezon City nakatanggap po ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. At dalawang onion cold facility itatayo sa Occidental Mindoro. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Agad nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga biktima ng sunog sa Barangay Saint Peter noong linggo ng madaling araw. Nakatanggap ng pinansyal na tulong ang pitong pamilya na naapektuhan ng sunog. Bago ito, nauna na silang nabigyan ng food packs at material assistance mula sa Social Services Development Department. Dalawang magkasunod na groundbreaking ceremony ang isinagawa ng Department of Agriculture Mimaropa kasama ang mga lokal na pamahalaan sa Occidental Mindoro. Ito'y hudyat ng pagpapatayo ng Onion Cold Storage Facility sa mga bayan ng Rizal at Sablayan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.